Lakers agresibong makuha si Walker Kessler. Ngunit bago yan, pag-usapan muna natin ang kontrobersyal na nangyari sa naging laban ng Lakers at Rockets. After talunin ng Rockets ang Lakers, naging kontrobersyal naman ang huling play ng Lakers na nagresulta sa kanilang pagkatalo. Matapos lumamang ang Houston Rockets ng up to twenty-two points, hinabol ito ng Lakers hanggang naging down to three-point lead na lang ang lamang ng Rockets with under seven seconds left in the fourth quarter. Sa inbound play, nahuli ni Fred VanVleet ang naging pagpasa ni Max Christie. Ngunit bago pa man napasa ni Max Christie ang bola, humihingi na ng timeout si LeBron James. Ang problema, hindi pinagbigyan ng referee ang timeout na hinihingi ni LeBron. Kaya marami ngayon sa Lakers fans ang dismayado sa naging play na iyon. May paliwanag naman ang referee kung bakit hindi niya pinagbigyan ang timeout request ni LeBron. Ayon sa N B A rulebook, ang isang player o coach ay pwedeng tumawag ng timeout kapag dead ball o hawak ng player ang bola. Dahil hindi hawak ni LeBron ang bola, tama ang naging desisyon ng referee. Sa post-game interview ni Max Christie, inamin niya na dapat siya ang tumawag ng timeout bilang inbounder. Kailangan daw niyang maging mas aware at gumawa ng mas tamang desisyon sa ganoong sitwasyon. Bukod kay Max Christie, dapat tumawag na rin ng timeout si Coach J J Redick kung nakita niyang mahihirapan si Christie o posibleng ma-intercept ang bola ng kalaban. Pero sa kabila ng nangyari, sigurado nang mas magiging handa at aware ang Lakers sa ganitong klaseng sitwasyon sa mga susunod na laro. Pero kayo, ano ang masasabi niyo sa play na ito? At usapang Lakers pa rin tayo. Matagal na ang plano ng Lakers na magkaroon si Anthony Davis ng isang partner na makakatulong sa kanilang depensa at rebounding. Kaya isa sa main target ng team ngayon ay si Walker Kessler ng Utah Jazz. Kahit maraming big man ang available, si Kessler ang pinaka-priority ng Lakers dahil sa kanyang depensa at dahil bata pa siya, magagamit siya ng team for the long run. Tamang-tama lang na kunin ng Lakers ang dalawampu't tatlong taong gulang na si Walker Kessler, lalo na't isa siyang mahusay at proven na rebounder at shot blocker. Ngayong season, nag-a-average siya ng sampung rebounds at halos tatlong blocks per game. Isa pa, ang Utah Jazz ay isa sa mga worst teams sa N B A ngayon, kaya posibleng mag-trade sila ng players bago ang trade deadline. Magandang balita rin ito para sa Lakers dahil mas cooperative ngayon ang front office ng Jazz. Hindi malayong magkaroon ng trade anytime soon kung magiging successful ang negotiations. Ang posibleng trade package ng Lakers para makuha si Kessler ay ang pagbibigay kay Christian Wood and their first round pick. Ano sa tingin nyo, magiging magandang fit kaya si Walker Kessler sa Lakers?